Mommy Annex, hindi ako nakapagpigil at nasampal ko si Lucy. Yun ang kauna-unahan na nasaktan ko si Lucy, Mommy Annex. Dahil sumusobra na ang kanyang pananalita at di ko napigil ang aking nararamdaman. At sumabog na ang nagtitimpi kong galit para kay Lucy.
Katotohanan? Katotohanan ba kamo ang gusto mo?
Doroy, Diyos kong bata ka. Dahan-dahan sa paghawak sa anak mo, Doroy. Papa, bitiwan mo ako. Nasasaktan na ako. Di pa ba sapat ang sampal mo, Papa? Patayin mo na lang kaya ako. Hindi mo naman talaga ako mahal, di ba? Pakitang tao ka lang.
Panggap? Lucy, talaga bang hindi mo nakikita ang mga sakripisyo ko sa'yo? Ang mga ginagawa kong pagkandakuba sa pagtatrabaho kahit bata pa ako noon, magkaroon ka lang ng gatas na matimpla, diaper na magamit, at sa tuwing magkasakit ka, nagawa kong magpalimos sa mga tindera sa palengke. Mapagamot ka lang, Lucy.
Natural. Anak mo ako. Hindi ko hiningi na mabuhay dito sa mundo, Papa. Kayo ang gumawa sa akin. Kaya huwag mong isumbat sa akin ang responsibilidad mo. Dahil anak niyo ako, responsibilidad niyo yan.
Hindi kita anak.
Doroy, tama na yan. Apo. Ano? Papa?
Gusto mo ng katotohanan? Oo. Tama ang narinig mo. Hindi mo ako ama. At kahit kailan, hindi ko pa nakilala ang tunay mong ina. Kahit kailan, hindi ko pinasok ang magkaroon ng karelasyon dahil ikaw, Lucy, ikaw ang inuuna ko. Dahil ayaw ko na may kahati ka sa atensyon ko, sa oras ko, at sa pagmamahal ko sa iyo. Dahil mahal na mahal kita.
Iniwan ka lang ng basta-basta nung Alice sa akin. Nung gabing napunta ka sa akin. Lahat sinakripisyo ko, Lucy. Para sa'yo. Kinalimutan ko ang pangarap ko para sa'yo. Dahil gusto ko ikaw ay magtatagumpay, Lucy. Nasanay ako. Lahat, Lucy, ginawa ko. Ginawa ko lahat para sa'yo. Lahat, Lucy. Lahat ginawa ko para sa'yo. Para lang masunod ang luho mo. Para lang maibigay ang gusto mo. Para hindi ka pagtawanan o mapag-iwanan sa uso. Para maging level ka sa mga kilala mong nasa alta sa syudad. Pero Lucy, sa mata mo, kulang pa din. Hindi pa rin sapat. Hindi sapat dahil ungrateful kang bata ka.
Tama na yan, Doroy. Kayong dalawa ang dahilan ng maaga kong pagpanaw. Tama na yan, Doroy.
Yang lola mo, malaki ang utang na loob mo dyan sa kanya. Dahil kung may utang ako na loob sa aking lola, mas doble ang utang mo dyan sa kanya. Bakit? Dahil kung wala ang lola mo na nag-alaga sa'yo na tumutulong sa akin, ewan ko kung ano nang mangyayari sa'yo. Wala kang utang na loob, Lucy. Napaka-ungrateful mong bata ka. Hindi yan ang tinuro namin sa'yo. Bakit ka nagkaganyan?
Kung ganun pala, di pala ako karapat-dapat dito. Alis na lang ako. Lucy, saan ka pupunta? Dito ka lang, Apo. Mahal na mahal ka namin, Apo. Hindi. Alis ako.
Hayaan mo siya, Lola. Huwag mo siyang pigilan. Hayaan mo siya.
Doroy, ano ka ba, Apo? Pigilan mo anak mo, Apo. Nag-empake na siya. Gusto mo talaga akong mamatay, Apo? Baka mapahamak yan. Doroy.
Lola, hayaan mo kung gusto niyang umalis. Hayaan mo siyang umalis.
Alis na ako. Alis na talaga ako. Mommy Annex, hinayaan ko lang si Lucy na umalis. Alam ko at kilala ko ang anak ko kahit matigas ang ulo. Alam kong mahal na mahal niya kami ng lola niya. Mommy Annex, sa paglipas ng 3 oras, sumilip ako sa bintana at nakita ko si Lucy na nakaupo sa bag na bitbit niya kanina. Hindi ito umalis at nasa labas lamang ito ng bahay. Tumalikod ako sa bintana at umupo ako, Mommy Annex, at hinarap ko si Lola na nakangiti sa akin.
Lucy, pasok ka na dito. Balita ko, may bagong aswang dyan sa kabilang bayan. Sige ka, baka ikaw ang mapagtripan.
Papa, sorry po. Lola, sorry. Sorry po.
Halika nga dito, anak. Halika, yakap ka kay Papa.
Papa.
Ang lahat ng sinabi ko sa iyo ay tandaan mo yon. Pero ang hindi magbabago doon ay ang pagmamahal ko sa iyo bilang ama mo. At pinatawad na kita kahit hindi ka pa man nanghingi ng kapatawaran, anak. Ganun kita kamahal. Mahal na mahal kita. Higit pa sa aking buhay. Kaya lahat ng pangaral ko sa iyo, anak, para yan lahat sa iyo. Para harapin mo ang mundo na may tapang at lakas, at may pagpakumbaba at pag-unawa. Mahal na mahal ka namin, anak. Mahal na mahal ka namin ng lola mo.
Salamat, Papa. Salamat, Lola. Pangako ko po sa inyo, hindi ko po kayo bibiguin. Patawad po. Patawad. Salamat. Apo, mahal na mahal ka namin. Huwag mo nang ulitin na sasagot-sagutin ang papa mo, ha?
Mahal na mahal ka namin. Opo, Lola. Opo. Patawad po. Mommy Annex, nakapagtapos ng pag-aaral si Lucy at tinupad niya ang kanyang pangako. Ngayon, siya ay registered nurse na na nasa Canada nagtatrabaho. Hanggang dito na lang ang aking liham ng nakaraan, Mommy Annex. At maraming maraming salamat sa iyong pagbigay oras sa pagbasa sa aking liham. Naway, maraming nakarelate at maraming natutunan ang inyong taga-subaybay ng inyong channel, Mommy Annex. At isa na ako doon na taga-subaybay niyo po sa inyong channel, kaya po ako naengganyo na magpadala ng aking liham ng nakaraan. Sa ngayon, ako'y isang binata pa rin, Mommy Annex. At kung meron man na ilaan ang Panginoon, I'm single, I am ready to mingle. Maraming maraming salamat sa pagbahagi ng iyong liham ng nakaraan, Mr. Doroy. I believe ang ating mga listeners ay marami silang natutunan sa iyong liham ng nakaraan. At lalo na sa naranasan ni Lucy na nangingibabaw ang inggit. Nakalimutan niyang maging grateful sa mga bagay na meron na siya. Nakalimutan niyang mag-thank you sa mga tao na nagmamahal sa kanya. Always remember this. As we express our gratitude, we must never forget that the highest appreciation is not to utter words, but to live by them. Never let the things you want make you forget the things you have. Be grateful, my friends, and be thankful. Be humble and be kind. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Naway marami tayong natutunan sa liham ng nakaraan ni Doroy. At kung mayroon man kayong komento at meron kayong mai-share ng inyong thoughts about sa ating liham ng nakaraan ni Doroy, ay mag-iwan lamang po kayo ng inyong komento at ating babasahin po iyan sa susunod na liham ng nakaraan na darating. Maraming maraming salamat, everyone. God bless and I love you all. Mwah.